Yun mga ka-idol, aakyat tayo dito sa uh, tuktok na ito. Sundan lang natin sila kung saan sila pupunta, sila silang tatlo. Paano lang tayo sa kanila. Ah. Yun mga ka-idol, pahinga muna tayo dito saglit. Kasi sobrang napakahingal. Kay ano pala, Ma'am Lenny Sweater, shoutout kay Ma'am Ijima. Eh, pahinga muna tayo. Nandiyan lang sila sa unahan, oh. Diba? Yung ilaw doon, nakita nyo yun. Nandun lang sila. Kaya dito, pahinga lang muna tayo. Para may lakas tayo na uh, makapag ano, makapaglakad. Tara? Yeah. So yun mga ka-idol, ah, <laughs> inaantay pala nila ako. Kala ko hindi tayo mag ano. Yun nga ba? Hindi tayo nakabutas dahil meron tayong sugat sa paa sa trabaho. Saan ba yun? Ba't hindi ko makita? Ito, ito. Oh yan, may sugat tayo. Ayan o. Kita nyo yan. Kaya hindi tayo nakapagbutas. Baka mag malala siya kapag nagbubutas tayo.
Ito, kinakatakutan to ni Sarge Liit. Kasi ano daw, ang tawag nito? Ah, snake. Snake daw yun, sabi ni Sarge Liit. Kaya takot Sarge Liit doon na ano na yun. Kung sa baga sa amin dito labod. Ewan ko kung ah, anong ah, anong tawag dyan sa inyo. Pero sa amin, labod yun.
Bro, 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 bro.
Wala. Wala. Mingaw na di, mingaw.
Yung mga ay
<clears throat> Ha? Ano yan? Ano daw?
Buti, buti, buti po. Atras, atras, buti po.
Ha?
Atras, atras, atras.
Tay.
Kinuha sila ng ano doon, oh. Laser.
Tay ka. Buwan. Banti, banti.
Kain ka tayo,
Yi, banti. Yun mga kaidol. Meron ng deserted. Na hindi natin nakita. Dahil malayo-layo to sila, sila, sila ano, tayo kundi. Layo tayo sa kanila. Pero, ano tayo? Eh, pakahinga talaga. Oh. Okay.
Yung lupis na tayo sa mga kapatid. Uh, nag-ano kami dito sa Punong Kawayan Tamlok dito. Hindi na kanina bro. Parang katugong ka na bro.
Ha?
Parang katugong ka na.
Pagod talaga.
Ha?
Trabaho. Pagod.
Bro, may alien dito. Saan? Parang may dito. Ano sinasabi? Ano sinasabi? Parang may daan dito. Diba? May daan.
Ingat tayo ha. Parang may nakaharang. Hmm? Pag igano natin, parang ano lang. Dito, sentro.
Wala dito bro. Nakita ka saan? Wala bro. Ha? Wala.
Ano?
Ano ba to yung flashlight mo? Ah, baterya mo bro? Yung baterya mo. Out pa rin. Ano ito?
Hmm.
Yung dalawang baterya doon sa bahay, hindi ko na dahil namatay yung baterya. Kaya kami ng charger ito.
Ish.
Kailangan hindi ko ito kasi kami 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 kasi kami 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 kami. Pero hindi ba masyado bumaba yung dito? Baka bumaba ba? Dito tayo. Hindi ito tayo. Bumaba, wala nakita nga ako. Yung, yung iba pa nga bumagsak, pumunta ng ligaw. Kaya nga, mag-ingat tayo. Baka dito patungo sa atin ba? <clears throat> Mga kaidol, siguro yung hindi ko tapos na video na to. Ito yung subscribe tayo sa
Okay.
parang pag na yung nakita ko. Ayun, pag Yung pag doon tayo sa butas ng halaman.
Ha? Tara.
Wala ko yung mga ano bro. Grabe. Ano dito yun? Siguro maraming punong kahoy.
Ang dami kong pera mga idol kapag ito ipuputulin. Ang daming pera, eh. Ang daming mga pasugo dito. Pero, wala na talaga din kasi ng
Yun mga kaidol, medyo
Dati kasi ginagamit kaya
ah, pagod na talaga tayo. No? Hindi sana ako talaga mag-explore ngayon dahil sobrang pagod. Pero kailangan para sa pamilya din kasi.
hmm.
Mas pagod na. Oh. Ito talagang ano, buhay construction. Laban para sa pamilya.
Kasi yung ano, wala akong butas. Ito may butas ko, pwede yung abutin.
Ito, hindi naman sila umatake sa atin. Bakit kaya?
Baka nagmasid na sa atin. Kasi hindi nila alam na ano, kasi wala na sa atin yung bulalakaw.
Kung hindi, kung kinuha natin yung bulalakaw, kung dinala natin,
Kaya ano,
takbuhan tayo ngayon.
ah, dito, mga punong kawayan dito, ang dami. Kaya ang dami mga ano dito. Dito magtatago yung mga
Oh.
Kasi
Eh. <coughs> fifty fifty. Yan mga kaidol.
Ayos pa naman tayo, pero fifty fifty nga lang. Muntik na tayo doon.
Napuputol yung kamera ko.
Ha?
Naputol yung video mo sa kakatakbo.
Video lang, hindi kamera.
Tumama kasi sa paa. Ayos ka lang bro. fifty fifty ka bro.
fifty fifty.
Huwag mag, ano, huwag mag, huwag maingay.
Ikaw lang yung maingay bro.
Parang nabulabog yung mga alien sa paligid, no?
Huh.
Kaya nga, baka may ano, baka
Ito yun. Kasi ito, sobrang, ang baba nito, sobrang laki.
may ano ba, parang may humabol sa kanila bro.
Ha?
Oo, parang may umatake sa kanila.
Oh.
Tapos, ayun na, sumunod na yung mga laser. Maraming laser.
Oh.
Parang silang nag-aano ba? Para bitong silang nag-aagawan sa ano bro, yung bulalakaw bro. Kasi nag-aano sila, nag, uh, parang nag-uunay sila bro ba?
Balikan natin.
Nag-aaway sila.
Balikan natin yung bulalakaw.
Huwag na.
Ha?
Mapahamak pa tayo dito doon.
Ha?
Hindi ko na ibalik yung video ko.
Paputol talaga.
Hmm, tama na to.
Nakasakay ka na pala ng airplane bro.
Nakasakay na eh.
Oh, huwag mo na. Makita mo yung airplane. Daw. Saan yung airplane mo? Wow! Yung airplane mo ba?
Wala na eh.
Ha?
Wala na.
What mo na yan?
Ayan o.
Yan.
Yan ang airplane ko, sinakyan ko.
Ha? Ano? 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 Saglit lang, saglit lang. Pakita natin sa mukha. Anong sinabi mo? Bro?
Yan.
Anong sinabi mo ba?
<laughs> Yan ang airplane ko, sinakyan ko.
Ayusin mo. Ano yun?
Yung, yung airplane ko, ano araw?
Nasaan?
Oh, tapos yan, sinakyan ko na yan.
Yan! Manyakis ka talaga.
Hindi eh.
<laughs> Manyakis ka sa pangasawa mo.
Ano lang, katuwaan lang bro.
Ayun mga kaidol. Putulin na natin yung video ko.
Hindi naman tayo, ano.
Kasi sobrang nakakahinga na talaga. Parang muntik na tayo, fifty fifty na tayo doon.
Huwag, init ba?